Morning! Morning mga kabungkal. Bubungkal kami dito sa tapat ni Chong ah. Para maano kung maisda. May kasama ko import. Ayun oh. Ayun oh, pinakamalupit. Yung gamit ko. Tayo mga kabungkal. Dalawa tunod niyan. Para pag nakakita ng palos, di may pang ano, may sima yung isa. Ayun o, si Madig. <laughs> Tago pati ay paring kaloy.
Andun na.
Yeah! Dami mo ah!